Welcome back to my YouTube channel. Ituturo ko sa inyo kung paano ayusin ang motor na ito. Habang hindi pa tumatakbo na bigla na lang namamatay ang andar, or minsan lang biglang namamatay, bihira lang. Tapos habang nasa biyahe ka rin, habang tumatakbo ang motor mo sa biyahe, habang tumatakbo ang motor mo sa kalsada, bigla lang namamatay ang andar ng makina. Tapos bigla rin umaandar ang makina. Please watch.
Ayan po, yan yung problema ng motor. Aayusin na natin yan. Una, baklasin mo ang cover ng motor mo sa gabi. Baklasin mo. Pag baklas mo yung nakikita ang ignition coil, baklasin mo ang cover ng motor mo sa gabi. Tapos yung makikita ang ignition coil. Tapos paandarin mo ang motor mo sa madilim. Habang umaandar ang motor mo, kapag may nakikita kang nagkuryente na nag-spark dito sa ignition coil, yan yung dahilan na sira na ang ignition coil. Kaya minsan namamatay bigla ang andar ng motor mo. Ayan po, nalaman natin na ignition coil pala ang sira dahil ignition coil pala ang dahilan kaya namamatay ay yung andar ng motor mo dahil na may nakita tayong nag-spark na kuryente dito sa ignition coil malapit sa tornilyo. Aayusin na natin ito. Una, baklasin mo yung tanggalin mo yung ignition coil na original, yung stock ng motor mo. Tapos palitan mo nito ng UMA ignition coil FI, itong kulay red. Tapos ito ang ikabit mo sa motor mo.
Tapos i-test na natin ito. Paandarin na natin. Ayan po, hindi na po namamatay yung andar ng motor mo habang binibigla mo yung pagbirit. Ayan po. Ayos na natin ang motor na ito kasi hindi na namamatay ang andar kapag binibigla mong pagbirit dito sa silinyador ng throttle body. Tapos Ayan, ayos na. At kung nagustuhan mo ang video na ito, sana i-like mo ang video na ito. At kung nakatulong sa inyo, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pa-subscribe naman. Salamat sa panonood. Bye-bye.